Buo ang suporta ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymund Yamsuan sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ibasura ang mungkahi na pansamantalang alisin o bawasan ang taripa sa imported na bigas. Para kay Yamsuan, ang pagtapyas o pag-alis ng taripa sa inaangkat na bigas ay matinding kalupitan sa mga magsasaka kung gagawin sa panahon ng anihan ngayong September hanggang Oktubre. Paliwanag ni Yamsuan, napakadaling sabihin na ibaba ang taripa sa bigas para pumasok ang maraming imports at bumaba ang presyo nito sa merkado. Pero ang giit ni Yamsuan, dapat isaalang-alang ang kapakanan ng 2.4 na milyong mga magsasaka ng palay sa bansa na tiyak malulugi at magdurusa dahil matapos silang magpakahirap magtanim ay wala pala silang kikitain dahil madadaig ng imported na bigas ang kanilang ani. Dagdag pa ni Yamsuan, ang pagbaba sa rice import at tariffs ay makakaapekto din sa koleksyon para pondohan ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na siyang ginagamit pang suporta sa mga magsasaka. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.